Hello mga guys, ito na yung mga tanim ko dati ng mga saging dito oh, sa school ng Rizal Elementary School. Ayan, dami ng mga puno ng mga saging dito. Dati maliit ito, konti lang ito saging. Ngayon, dami ng mga saging oh. Ayan. Meron din mga puno ng mga niyog dito. Buhay na yung mga niyog ko na tanim doon oh, doon sa baba oh. Ito yung dati kong assignment na school. Nasa almost eight years ako dito na assign. Yung mga niyog na tinanim ko, ayan oh, malalaki na oh. Ayan, malalaki ng mga niyog na tinanim ko dito oh. Ayan oh. Umalis ako dito twenty nineteen. Yun din pagtanim ko ng mga puno ng niyog dito. Ayan oh. Malalaki na. Hmm. Buti hindi na ano ng mga kalabaw dito. Talagang nabuhay yung mga tinanim ko na mga niyog dito. Ayan oh. Ang ganda na ano na at least pag alis ko dito, buhay na yung mga niyog na tinanim ko. Lapit na siyang mamunga ho. Hanggang doon sa baba. Ayan, tingnan nyo. Six years lang nakalipas, ayan oh. Buhay na buhay na yung mga niyog na tinanim ko dito. Madami pa mga saging. Hmm, daw. Buti na buhay yung mga tanim ko na niyog dito. May meron na nga dito na ano ho. Meron ng malapit na munga, ayan oh. Yung may dalawang puno na doon ho na ano, malapit na siya mamunga ho sa may baba.